Isinusulong ng ilang senador ang investigasyon kaugnay sa umano'y pagiging Chinese spy ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ipinanawagan naman ng isang kongresista ang malaliman na investigasyon sa pagkatao ng dating alkalde. Narito ang report. Pwede raw silipin ng ilang senador ang lumabas na video ng Al Jazeera kung saan itinuturo si dismissed Mayor Alice Guo na isa umanong Chinese spy. Base sa paglalahad yan ng nakakulong sa kasalukuyan na si She Zhijiang. Pero naniniwala si Senator Joel Villanueva, isa sa mga aktibong senador na nag-iimbestiga rin kay Guo, na dapat may sarili rin tayong mga ebidensya.
Yun lang, no? Uh, importante ito at uh, hindi tayo dapat umasa at hindi dapat natin paniwalaan in toto yung mga sinasabi, whether this is an international uh, news uh, uh, outlet, ito ay uh, galing sa ibang bansa ng mga intel reports, et cetera. Dapat may sarili tayo, may sarili tayong bansa. At pakita rin natin na kaya natin uh, gampanan yung ating tungkulin. Hindi naman natin sinasabing hindi siya spy, no? But uh, we are just saying na we cannot make that conclusion right away.
Tinabla rin ni Villanueva ang posibilidad na tumakbo muli si Guo ngayong paghahain na ng kandidatura.
That's absurd because number one, yung birth certificate niya proven na na, na peke. Number two, proven sa kanyang um, uh, uh, fingerprints and uh, all other uh, things na nakita ng N B I, iisa si Guo Hua Ping at si Alice Guo.
Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, dapat munang i-validate ang impormasyon. Ito ay kahit daw inireport pa ng isang malaking international news outlet at sa pamamagitan ng executive session, kailangan daw tanungin ang mga intelligence agencies kung totoo ba ito o hindi. Sa hiwalay na investigasyon naman na ginagawa ng Quad Committee ng Kamara, ayon kay Congressman Ace Barbers, dapat umano magtulungan na ang National Security Council, National Bureau of Investigation at iba pang intelligence agencies na patuloy laliman ang investigasyon sa pagkatao ni Guo.
Bawat impormasyon na nakakalap natin ay uh, alam po nila yan, no? At uh, siguro dapat eh, mas maaaring uh, nag-iimbestiga na sila ngayon, Mike, no? At uh, palagay ko uh, magagaling na pa po yung uh, ating mga kawani ng uh, intelligence community, and I'm sure eh, malalim na investigasyon ang kanilang ginagawa sa ngayon.
May payo naman si Barbers kay dating presidential spokesperson Harry Roque na nadadawit din ngayon sa mga issue sa pagdinig ng Quadcom.
Eh, ang hirap kasi doon siya sa social media bumabanat, no? Ang uh, ang aming um, uh, sanang uh, gustong iparating sa kanya na huwag ka sa social media dahil hindi kami nakakasagot dyan. Sabihin mo sa aming harapan yan.